Alam nyo ba na may mga pamahiin sa pangingisda? Oo, tama ang narinig nyo. Kaya ngayon, alamin natin ang iba't ibang pamahiin na sinusunod ng maraming mangingisda. Bawal magdala ng saging sa bangka, isa sa pinakakilalang pamahiin. Sabi nila, malas daw ito at tiyak na uuwi kang walang huli. Ang unang huling isda ay dapat pakawalan, para raw dumami pa ang huli mo sa buong araw, kailangan pakawalan ang unang isdang mahuhuli mo. Huwag mag-whistle habang nangingisda, kapag daw nag-whistle ka, matatakot ang mga isda at lalayo sa'yo. Kaya, kalma lang at iwas ingay. Lucky fishing gear, maraming mangingisda ang may swerte daw na sombrero, shirt, o kahit lure na laging ginagamit tuwing manghuhuli. Huwag munang bilangin ang huli, isa pang paniniwala na kapag binilang mo agad ang mga nahuli mo, titigil ang swerte mo sa araw na yon. May epekto kaya ang mga ito sa fishing? Ano ang mga pamahiin na sinusunod?